Yun. Good evening, good evening mga tol. What's up? Shoutout, shoutout sa lahat ng mga solid followers natin dyan. Good evening sa inyong lahat. Biyahe tayo ngayon. Paluwas ng Antipolo. Paalis pa lang tayo dito sa Isabela ngayon. Ayan mga tol, oh. Paalis pala tayo ngayon dito sa Echague, Isabela ng 8:30 ng gabi. Ingat tayo palagi sa biyahe mga tol. So ayan mga tol, nandito na tayo sa may Cabugao. Labas na tayo dito sa may highway. Ayun, oh, linis ng daan. Walang gaanong sasakyan kapag gabi. Kaya maganda magbiyahe kapag gabi.
Hello, what's up kakabsat na nakaururat? For today's video nga ito at biyahe nga tayo papunta ng Antipolo ngayong gabi. Sa pagpapatuloy nga ng aking biyahe ay narating ko na nga agad itong Santiago. At hindi naman na dyan nagtagal ay narating ko na nga din itong bayan ng Cordon. Hanggang sa madaanan ko na nga rin itong boundary ng Isabela at Nueva Vizcaya. At hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga itong bayan ng Diadi. At hindi naman dito kalayuan hanggang sa makarating naman ako dito sa may ginagawang kalsada dito sa may Barangay Balete sa Diadi. At napahinto nga lang kami dito saglit. At hindi naman dito nagtagal ay nag-go na nga rin, kaya nagpatuloy na nga agad ako sa biyahe hanggang sa marating ko nga itong paakyat ng Ariwong. At hanggang sa marating ko nga itong Nagsabaran dito sa may checkpoint. At binuksan ko nga agad ang ilaw dito sa loob ng sasakyan para makita nga tayo dito habang dumadaan dito sa may checkpoint. Nagpatuloy nga lang ako sa biyahe hanggang sa marating ko naman itong ginagawang kalsada dito sa may Kinakaw. At naabutan ko nga naka-stop ang traffic. At hindi naman dyan nagtagal ay nag-go na nga rin, kaya nagpatuloy na nga ulit ako sa biyahe. Sa pagpapatuloy nga ng aking biyahe at hindi naman kalayuan ay nadaanan ko na nga rin itong Bagabag Junction hanggang sa makarating naman ako dito sa bayan ng Solano. At hindi naman nakalayuan mula Solano ay narating ko na nga rin itong crossing papasok ng Bayombong hanggang sa madaanan ko na nga rin itong bayan ng Bambang. Sa pagpapatuloy nga ng aking biyahe ay narating ko na nga agad itong bayan ng Aritao hanggang sa madaanan ko na nga rin itong bayan ng Santa Fe. At paakyat naman na ito ng bundok hanggang sa makarating nga ako dito sa may Balete Pass o mas kilala sa tawag na Dalton Pass na boundary nga ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. At pababa na nga ito dito sa may Barangay Kapintalan na sakop ng Caranglan dito sa bayan ng Nueva Ecija. At nang makarating nga ako dito sa may Barangay Kapintalan ay huminto nga lang ako dito saglit para magwashing naman ng sasakyan dahil nga madumi na nga rin ang truck dahil sa pag-uulan nga sa Isabela. At pagkatapos ko nga ditong magwashing ay nagpahinga nga lang ako saglit at nagmerienda. At nang matapos nga akong magmerienda at makapagpahinga ay umalis na nga ako agad at nagpatuloy na nga ulit ako sa biyahe. At napakalinis nga ng kalsada ngayon at wala naman gaanong sasakyan. At hindi naman na dyan nagtagal Tagal ay narating ko na nga itong bayan ng San Jose. At hindi naman dito kalayuan ay narating ko na nga din itong bayan ng Science City of Muñoz at mag-stop over nga muna tayo dito sa may Fuel Star. At iihi nga lang ako dito saglit habang pinagpapahinga nga itong sasakyan bago nga ito kargahan ng diesel. At nang matapos nga ako dito mag-CR at nakapagpahinga na itong sasakyan ay pinakarga ko na nga agad dito ng diesel. At nang matapos nga makapagpa-diesel ay umalis na nga rin ako agad at nagpatuloy na nga ulit ako sa biyahe hanggang sa makarating nga ako dito sa may Balok. At diretso nga lang ito at hindi naman kalayuan ay narating ko na nga rin agad itong bayan ng Santo Domingo. At kakanan na nga ako dito papunta naman dito ng bayan ng Quezon dito sa Nueva Ecija. At alas 3:28 na nga ito na madaling araw na madaanan ko naman itong mga kainan dito sa bayan ng Quezon. At nakaramdam nga ako dito ng gutom kaya naman huminto nga muna ako at bumaba at kumain nga ako dito ng mainit na goto. Pampainit nga ng tiyan, kain tayo mga tol. At nang matapos nga akong kumain ay umalis na nga ako agad at nagpatuloy na nga ulit ako sa biyahe. At kumaliwa na nga ako dito sa may crossing dito sa bayan ng Quezon at papunta naman ito ng bayan ng Aliaga dito sa Nueva Ecija. Napapasok naman ng CLLEX o Central Luzon Link Expressway. At hindi naman na dito kalayuan ay nakalabas na din agad tayo dito sa may CLLEX at papasok naman na tayo ngayon dito sa may SCTEX. At hanggang sa marating naman natin itong papasok ng NLEX. At mag-aalas 5 na nga ito ng madaling araw na marating ko nga itong Caltex San Fernando. At nagpahinga nga lang ako dito at iidlip dahil nga papikit na nga itong mata ko. At nung magliliwanag na nga ay nagpatuloy na nga ulit ako sa biyahe hanggang sa marating ko na nga itong toll gate palabas ng NLEX dito sa may Bocaue. Hanggang sa makalabas nga tayo dito sa may expressway at makarating nga dito sa may Balintawak. At hindi na nga dyan nagtagal at hindi naman masyadong traffic kaya naman nakarating na agad ako dito sa may Cubao dito sa may GMA. At kumanan na nga lang din ako dito at para makapag U-turn papunta naman ito ng Kamias. At hindi na din dyan nagtagal ay narating ko na nga din itong tapat ng SM Marikina at papasok naman na ito ng Marcos Highway. At hindi naman na dito kalayuan ay nadaanan ko na nga rin itong Pasig, pati na nga rin itong bayan ng Cainta. Hanggang sa marating ko na nga itong papasok, paakyat naman na ito ng Antipolo at malapit-lapit na nga ako sa aking pupuntahan. At hindi na nga dyan nagtagal ay narating ko na nga itong papasok ng subdivision. At salamat nga't nakarating ako dito ng ligtas at walang anumang aberya sa daan. At eto nga't nakarating na ako ng ligtas dito sa bahay nila boss. At salamat po Lord sa paggabay po sa akin sa aking mahabang biyahe. At hindi mo po ako pinabayaan at pinarating mo po ako dito ng ligtas sa aking pupuntahan. At hanggang dito na nga lang at dito ko na nga lang din muna tatapusin ang mga kaganapan for today's video. Salamat sa inyong panonood mga tol.